Okay. Ah, go. Uwi na naman mga bossing. Yan, alas 6. Nag-out tayo ng alas 6 dito sa trabaho. Yun no, video okay. Kaya ganitong hating gabi na mga boss pa uwi. Galing tayo rito sa Pulilan. Medyo ano na to, maluwag-luwag na. Kung makikita nyo lang, marami lang sasakyan. Pero pagka nasa MacArthur na tayo, maluwag na. Ay, may tali, o baka sumabit. So, tingnan ko nga kung aabot to ng 2 oras yung ano natin, camera natin. Mula dito. Overtime tayo, 2 hours. Ang dami lang sasakyan ngayon kasi ano to eh, halos rush hour pa yung mga oras na to, alas 6 hanggang alas 7. Pero dyan sa MacArthur, medyo maluwag-luwag na yan mga boss. Sana makita natin medyo maluwag-luwag na. Kasi pag nagkataon, oh, haba-habang traffic, kagaya kanina, no? Biyahe natin. Rapido, 51 max. Halos full tank pa tayo mga boss, ayan. Yung helmet ko, may mandirigma na. Makikita natin ngayon yung may mga dekorasyon na ng ano, pang Christmas kasi October na, yung iba niyan may dekorasyon na, kaya malalaman natin ngayon. Shoutout din sa mga bumabiyahe ng oras na to, no? Ayan, mga kasabay natin sa MacArthur Highway. Alright! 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 Ay, uwi na yung mga estudyante kids. Ay, sa mga lubak-lubak. Daming lubak-lubak. Change oil. Ano ba yung sa akin? Oil change, eh? Katapos ko lang mag-change oil. Nag-alarm yung ating ano, change oil. Kaya kaka-change oil ko lang eh. Kaya so i-record natin yung ano natin para alam natin kung ano yung susunod. Every 5,000 yan lumalabas eh. Bayan ng Pulilan. Dito, meron na rito. Meron ng ano dito. Oh, may design na silang ilaw-ilaw sa gabi.
Uy! May piggy. Piggy bump. Piggy, piggy bump. Piggy, piggy bump. Piggy, piggy bump ng piggy, piggy bump. Ayun na, lumabas ng baliwag. Woohoo! Yan. Lalim pa naman dito. Yung lubak dito malalim eh. Andun, oh. Lumalim na yung ano dito. Ay, tinapalan. Buti naman tinapalan. Malalim na yan eh. Buti nga tinapalan. Palengke ng Plaridel. Walter Mart, Plaridel. Walter Mart, Plaridel na. Walang ilaw yun. Ah, parang tinakpan na ata ito ah. Hindi na yata gagawin. Mukhang hindi na gagawin to. Mukhang natigil na. Tinakpan na eh. Naka kayong helmet. Tatay, nanay. Mga angkas pa kayo. Mga anak. Okay, Santa Rita na tayo. Santa Rita exit. Golden V! Biyaheng Cubao, Grace Park. Cubao. Ito tayo ng ano? Santa Cruz, Tabang. Tabang Guiguinto. Balagtas, Bocaue. Barangay Pritil. Kapag kumaliwa ka dyan is Barangay Pritil. So, area pa lang po tayo ng ano, Pritil, Tabang. Punta tayo ng Santa Cruz, Tabang. Medyo maluwag na dito biyahe. Pagka ganitong oras, tuloy-tuloy na. Doon lang tayo nagkaroon ng konting traffic. Parte ng Pulilan. Naglalabmierda mga people of the Philippines. HQ. Ba't kaya traffic? Meron dito. Hindi bihira magka-traffic dito. Pag Sabado lang dito nagkaka-traffic, tsaka Biyernes. Biyernes tsaka Sabado lang. Ngayon eh, Martes pa lang. What's going on, baby? Anong meron dito? Kaibigan, meron, meron, meron. Anong meron, kaibigan? Traffic talaga, papuntang Tabang na kasi ito eh. Marami ng tao. Saka, ayun oh. Dumadaan na yung mga malalaking ano, heavy duty truck. Traffic sa Tabang. Traffic sa Tabang. Daming malalaking truck oh. Alright. Puro mga truck. Sakto nga pala yung truck ban dito. Sakto.
Saktong inabot natin. <laughs> Truck ban, baby. Free. Free. Free, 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 free. Ito na tayo sa pamosong Lubacan. Ano yung pamosong Lubacan natin, mga chong? Mga kabos, mga karepa, mga kabisig. Dito na tayo sa Lubacan Road. Lalo ngayon, natigil yung paggawa ng mga road project, no? Kasi mga pasaway talaga to mga district engineer. Alam nang naka-hot seat yung mga ganyang project, eh, patuloy pa rin gumagawa. Salbahe yung mga ganun ba talaga ako, desperado ang mga engineer na to para lang magkaroon sila ng pangangamkam. Ito na, ito na. Ito na yung the best road in Bulacan. Ito, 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 ito. Hindi na talaga nabago to. May traffic dito, no? Ganitong oras eh, matraffic pa rin dito. Dapat wala na to eh. O nasabay lang dahil tapos na yung truck ba ng yung mga truck dito. Dami, haba. Haba mga boss. Ano? Medyo bumababa na yung mga baklo rito. Baklo back. Bumababa na kahit papaano. Pero pagka maulan yan, grabe. Buti may nagta-traffic na dito ng pulis. So Tabang na po tayo, nakalagpas na po tayo ng Tabang Guiguinto. Sobrang traffic doon. Ewan ko lang dito hanggang Bocaue, Balagtas. Kasi nasabay ng truck ban, yung labasan ng mga truck. Pero usually, hindi naman palagi to kasi kapag ka ganitong oras, alam ko maluwag na maluwag na to eh. Maluwag na maluwag na. Oh, ngayon ko lang ulit nakitang naging ganito ulit yung traffic, no? Pero okay pa naman kasi halos 40 yung takbo natin, no? 40. Hindi pa naman masama. Okay pa to. Naka normal ride pa tayo, 40. Naabot tong camera natin. Si DJI. Mas maganda kuha nito sa gabi. Yun ang gusto ko rito, no? Pag nag-travel tayo ng gabi, mas maganda at maliwanag yung kuha natin sa gabi kapag si DJI ang gamit natin. Kasi meron siyang low light. Aray ko. Ah, wala pang dekorasyon ng simbahan ng Señor Labrador. Wala pa.
Ito sa munisipyo ng ano, Guiguinto. Nandito na tayo sa munisipyo ng Guiguinto. Along MacArthur Highway. May tubig pa rin. Ito eh, parang airport. May ilaw yung kalsada. Oh. Sa may cross. Papuntang Tuktukan, Guiguinto. Dito na tayo papuntang Balagtas. Approaching Balagtas. Dito na yung isa pang magandang kalsada mga boss. Gapang si Bossing oh. Chee! Pangit kasi kalsada rito sa kanan eh. Sige na nga. Doon tayo. Okay. Balagtas na tayo. Dug, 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 dug. Gusto kong umutot pero tayo lumabas. Dug, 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 dug. Palengke ng Balagtas, Bulacan. Dadaan na naman ulit tayo sa property ng Lubacan. Dito, sa lumang munisipyo nila, marami rin dito eh. Hindi pa rin nila na natambakan, lalo ngayon natigil. Patayin na tayo nito. Delikado to pagka nag-uulan. World Clock, Balagtas, Bulacan. Yan na po yung sitwasyon ngayon ng lubak dito. Ayan o. Sa left side natin, ayun o. Yun o. Ay, tinambakan. Tinambakan. Kasi malalim na masyado. Pero dito, ayan o. Ganun pa rin. Aray ko. Aray ko, ayan o. Tinambakan na nila yung mga lubak. Ayun, ayun o. Malalim yan eh. Siya, yung mga gilid niyan, ayan o. Yung gilid, yan o. Di ba? Alright. So, pagsapit mo rito, mas malala. Ayun o. Ilagyan na nila ng harang. So, dito yan, sa may Balagtas, Bulacan. Malapit sa McDo, MacArthur Highway.
Ito, bagong gawa lang to eh. Mataas-taas na to, maganda-gandang Barangay Wakas, Bocaue, Bulacan. Tayo sa Golden City, ang bilihan ng mga palay at bilihan ng bigas. Bocaue. Ano? Oh, lalim, natigil pa, pinatigil yata yan eh. Ito na naman tayo. Dito na naman tayo sa Bokaweng punong-puno ng butas. Punong-puno ng butas ang ating daanan. Punong-puno ng butas. Punong-puno ng butas to. Rico. Rico. Alright, andito na naman. Andito na tayo sa bagong gawang kalsada ng Bocaue, Bulacan. Dito. Be safe and be careful sa daan na to mga bossing. Ayan o. Ting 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 ting. Tiriririn. Chiri chin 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 chin. Chiri chi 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 chiri chi chin. Layo-layo mo boy. Layo eh. May hinto muna yung mga road reblocking ngayon dito sa buong kahabaan ng MacArthur na to. Hindi lang kasi to dito, marami pang lugar eh. Kaya medyo talagang nakakainis ba yung mga district engineer dahil sa mga pinagagawa nila. Alam nang malaki na nga yung problema, lalo pa nilang dinadagdagan mga boss, no? Ayaw nilang maging parehas talaga. Samantalang nagbubuwis naman tayo, wala tayong mga empleyadong minimum lang ang sinasahod. Hindi ba nila naiisip yon na sila eh ang laki na ng sinasahod kaysa sa atin, tapos nagagawa pa nilang kurakutin, nakawin. Ang bilis ng biyahe natin pagka ganito gabi. Dire-diretso. Kasi ang matraffic niyan sa mga mismong proper. Doon matraffic yan. Ano masyadong traffic pag ganitong oras. Kasi ano to eh, kumbaga pass through. Bilis, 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 pass through. Pass through, boss. Pass through. Marilao na tayo mga bossing.
Iso ka pa eh. Alam mo nang may nasa likuran mo eh. Going SM Marilao na po tayo mga bossing. Going Meycauayan na tayo mga bossing. Lapit-lapit na tayo sa katotohanan. Ay, ito na yung ano, Pampanga's Christmas Light. Christmas decor pala. Pampanga's Christmas decor. Exit na tayo ng Malhacan. Na tayo sa Malhacan. Malhacan, Malhacan. Na tayo sa Malhacan. Going NLEX Service Road na tayo. Going NLEX Service Road. Yan, tatawid na tayo ng tulay ng NLEX. Meycauayan. Absent muna Christmas ngayon. Hindi muna uuso. Tayo sa E-Service Road. Tulis. <laughs> Going Punturin. Punturin pa rin. Okay, palabas na tayo ng Punturin Road. Na tayo sa boundary ng Punturin Bignay. Going to Bignay na tayo mga boss. Abot yung camera natin, 2 oras. Hanggang sa bahay to. Bignay na tayo eh. From Tenejero, Pulilan, Bulacan hanggang dito. Umabot ako ng 2 oras sa aking DJI Action Cam, no? Action 4. Pati battery natin abot din, no? Kahit na naka 2K tayo. Abot pa rin siya. Kanan na tayo rito. Kanan-kanan na tayo. Alright. Tayo sa boundary ng Bignay to Liano. Ah, alas 8. Alas 8 na pala. Alam ko alas 6 pa lang. Liano. Ito na tayo sa Liano Road. Uy, espalto na oh. Espalto na yung kabila. Uy, espalto na. Ito medyo, yung kabila, espalto na oh.
Naabot nga hanggang bahay. Ang galing naman. Ayan mga boss, patunay oh, abot hanggang bahay yung ano natin, record natin. So 2 hours kahit na naka 2 point by 16 yung ano natin, yung settings natin. Lapit na tayo sa katotohanan. Alas 8, in punto, in punto. Malawak-lawak na rin yung inspalto nilang to ha. Okay. Lapit na tayo sa bahay. Nasa bahay na tayo. Quick, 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 quick. Quick, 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 quick.